Ang isa ko pang tanong, eh, nagtataka ko bakit may mga taong napakadaling mapaniwala sa mga nababasa nila o naririnig. Kahit kung minsan ay alam naman nila o narinig na nila yung mga ganong fake news o mga pangyaring ganon, eh, naniniwala pa rin. Ano kaya meron doon?
Ang mga balitang nagpapakita ng takot, galit, o saya ay maaaring magkaroon ng mas mabilis na epekto sa damdamin.
Disclaimer. Ang mga usapan o kwentuhan na inyong mapapanood ay pawang for informational and entertainment purposes only, gamit ang artificial intelligence. Kung meron man kayong mga critical na concerns ay mainam na kumonsulta sa mga eksperto o otoridad.
Once again, gusto kong i-welcome muli si Aiai, ang inyong artificial intelligence. Welcome back, Aiai. Good to see you again.
Salamat sa mainit na pagtanggap. Magaan sa pakiramdam na bumalik dito. Paano kita matutulungan ngayon?
Ang isa ko pang tanong, eh, nagtataka ko bakit may mga taong napakadaling mapaniwala sa mga nababasa nila o naririnig. Kahit kung minsan ay alam naman nila o narinig na nila yung mga ganong fake news o mga pangyaring ganon, eh, naniniwala pa rin. Ano kaya meron doon?
Ang pagiging madaling maniwala sa mga impormasyon, kahit na pekeng balita, ay maaaring may ilang dahilan. 1. Emosyon at autoridad. Ang mga pekeng balita na may koneksyon sa emosyon, kaguluhan, o may mga personalidad na tila may autoridad ay maaaring maging mas madaling paniwalaan ng ilang tao. Ang mga balitang nagpapakita ng takot, galit, o saya ay maaaring magkaroon ng mas mabilis na epekto sa damdamin. 2. Kumpirmasyon ng sariling paniniwala. May mga tao na nahihirapang tanggapin ang mga impormasyon na hindi tugma sa kanilang sariling paniniwala o opinyon. Dahil dito, maaaring maging mas handa silang paniwalaan ang mga balitang sumusuporta sa kanilang existing na pananaw, kahit na ito ay maaaring pekeng balita. 3. Kawalan ng oras o kasalukuyang pananaw. Ang ilang tao ay maaaring kumakapit sa unang nababasa o naririnig na impormasyon dahil sa kawalan ng oras, lakas, o interes na suriin ang kabuuang konteksto ng balita. Kung ang balita ay nakakagulat o nagiging viral agad, maaaring ito ang maging pangunahing batayan ng kanilang paniniwala. 4. Kawalan ng media literacy. Ang kakulangan sa kasanayan sa media literacy o critical na pag-iisip sa pagtanggap ng impormasyon online ay maaaring maging dahilan kung bakit may mga taong madaling maniwala sa fake news. Ang edukasyon hinggil sa pagsusuri ng impormasyon at pagkilala sa pekeng balita ay mahalaga upang mapanatili ang tamang interpretasyon ng impormasyon.
Ang pag-unlad ng media literacy at ang pagbibigay ng edukasyon sa kahalagahan ng kritikal na pag-iisip ay mahalaga upang mapababa ang bilang ng mga taong napapalad ng fake news.
Oo nga, no. Ang mga emosyon natin, ang mga paniniwala, mga kawalan ng oras na suriin ang mga news o yung tinatawag na media literacy, ito ay nagdudulot talaga sa kapahamakan. <clears throat> Dahil dito, maraming tao ang namamanipula. Ngayon, meron ka bang gusto i-share sa amin kung may mga social media sites o platform na kung saan kami dapat magtiwala o makahingi ng tulong?
Sa paggamit ng social media, mahalaga ang mapanatili ang kritikal na pag-iisip at maging maingat sa pinagkakatiwalaang mga platform. Narito ang ilang tips at social media platforms na maaring maging kapaki-pakinabang. 1. Facebook. Isa sa pinakamalaking social media platforms, ngunit maraming pekeng balita rin dito. I-check ang mga sources ng balita bago maniwala o mag-share. Pwede mo ring i-customize ang iyong newsfeed para mas mapanatili ang kredibilidad ng impormasyon na makikita mo. 2. Twitter. Mabilis na kumakalat ang impormasyon sa Twitter, kaya't mahalaga ang pagiging maingat sa pagtanggap ng mga balita. Pwede mong i-follow ang mga credible na news organizations at fact-checking sites upang masiguro ang kredibilidad ng iyong impormasyon. 3. Instagram. Ang Instagram ay mas kilala para sa mga larawan at visual content. Maingat lang sa mga caption at captions ng mga post at mag-iwas sa pagkalat ng pekeng balita. Maaring subukan mong i-follow ang mga reliable na news sources o fact-checking organizations. 4. LinkedIn. Ang LinkedIn ay pang-professional na network, ngunit maaari pa rin magkaroon ng pekeng balita. Kung makakakita ka ng impormasyon na tila hindi pang-profesional o walang valid na pinagmulan, mag-ingat sa pagtanggap nito. 5. Reddit. Ang Reddit ay isang online community na binubuo ng iba't ibang subreddits. Habang may mga informative na subreddits, maaari ding magkaroon ng pekeng balita. Subukan mong sumali sa mga subreddits na may matibay na moderation at may kasanayan sa pagsusuri ng impormasyon. 6. News websites. Higit sa lahat, mahalaga ang pagbisita sa mga kilalang news websites na may magandang track record sa pagbibigay ng balita. Alamin ang mga reliable na sources at suriin ang kanilang credibility. 7. Fact-checking sites. Gamitin ang mga fact-checking sites tulad ng Snopes, factcheck.org o PolitiFact para i-verify ang mga balita bago maniwala o magbahagi. Madalas ang mga ito ay nagbibigay ng detalyadong paliwanag kung ang isang balita ay totoo o pekeng balita.
Ang pangunahing prinsipyo ay maging maingat, magkaroon ng mataas na antas ng media literacy, at i-verify ang impormasyon bago ito paniwalaan o i-share.
Pasensya na, meron akong medyo correction lang sa sinabi mo. Yung Twitter kasi, pinalitan ng pangalan ngayon ay ano na, X. At saka binili na ni Elon Musk, kaya pinalitan niya ng pangalan, naging X na.
Pasensya na sa pagkakamali ko, ngunit as of my last knowledge update in January 2022, wala akong impormasyon na nagpapatunay na binago na ang pangalan ng Twitter. Maaaring mangyari ang mga pagbabago pagkatapos ng aking huling update, kaya't maaari mong i-check ang mga pinakabagong balita o impormasyon upang masiguradong tama ang iyong kaalaman.
Tama naman po. Kaya gusto ko dun sa mga hindi nakakaalam, ang Twitter, di ba, ay pinalitan na ng ang pangalan, naging X na ngayon. Anyway, maraming salamat uli sa mga kaalaman na binahagi mo sa amin ngayon. Malaking tulong ito sa amin.
Walang anuman, I'm glad na nakakatulong ang mga impormasyon na ibinahagi ko sa iyo. Kung may karagdagang mga tanong ka o kailangan mo ng dagdag na impormasyon sa hinaharap, huwag mag-atubiling itanong. Ingat ka palagi at mag-ingat sa pag-navigate online.